Kanina, ang Israel ay naglunsad ng isang makabuluhang airstrike sa lungsod ng Tyre sa katimugang Lebanon na pinatindi ng IDF ang mga aksyong militar nito dahil sa patuloy na pakikipaglaban ng Hezbollah sa gobyerno ng mga Israeli. Ang pinakabagong mga pag-atake na ito ay bahagi ng isang mas malawak na kampanyang militar na isinasagawa ng mga Israelita na nagtatarget sa mga pasilidad at imprastraktura ng mga militanteng grupo sa gitna ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Ang airstrike sa Tyre ay nagresulta sa pagkasawi sa tatlong mandirigma ng Hezbollah at higit sa 30 mga sibilyan ang nasugatan ayon sa mga ulat mula sa Lebanese military sources at sa health ministry. Ang pag-atake sa lungsod ay isinagawa ng dalawang Israeli warplanes na nagpaputok ng walong air-to-ground missile sa dalawang gusali sa gitnang Tyre na sumabog at umapoy ng mabilis na hindi lamang sumira sa mga tinumbok na estruktura, kundi nagdulot din ng malawakang pinsala sa mga kalapit na apartment. Inilarawan ng mga saksi ang mga eksena ng kaguluhan, habang ang mga ambulansya ay nagmamadali upang dalhin ang mga nasugatan sa mga lokal na ospital at ang mga rescuer ay walang sinayang na oras upang isalba ang mga sibilyang na trap dahil sa tindi at lakas ng impact ng bomba. Ang mga operasyong militar ng Israel ay hindi lamang nakasentro sa Tyre, Lebanon, kundi mas pinalawak pa nila ang kanilang militar sa malaking bahagi ng Lebanese na nagta-target sa mga lugar sa paligid ng Beirut at sa Bekaa Valley na isa din sa mga lungga ng Hezbollah. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng militar ang namataan ng mga terorista sa bahagi na ito ng Maroun al-Ras sa southern Lebanon na humantong sa matinding engkwentro ng magkabilang panig. Ayon sa mga inihayag na ulat mula sa Israeli Defense Forces, na ang engkwentro ay tumagal ng ilang oras bago tuluyang nabura sa mundo ang mga peste na garapata na ito. Na hindi bababa sa 7 Hezbollah fighters ang kumpirmadong itinumba ng militar, na sumasalamin sa mga pagsisikap ng IDF na walisin ang mga ito sa maraming bayan ng southern Lebanon. Gayunpaman, hindi rin naging madali ang kampanyang militar ng mga Israelita laban sa mga terorista, kung saan inilabas din ng mga militanteng grupo ang kanilang tapang pagdating sa labanan.
na ang video na ito ay nagpapakita ng mga pagsisikap ng grupo na harapin ang mga sundalo ni Netanyahu sa gitna ng lumiliyab na tunggalian. Subalit sa dami ng militar ng Israel na umiikot sa maraming bayan ng Lebanon, ang tapang ng mga militanteng grupo ay nahaluan ng pagkabalisa na humantong sa matinding pambobomba ng IDF sa maraming mga pasilidad na pinagtataguan ng Hezbollah. Ang mga gusali naman na ito sa yaroon sa may timog bahagi ng Lebanon ay humantong din sa matinding bakbakan na walang sawang pinaputukan ng IDF ang mga militanteng grupo na harap-harapang nakipagbarilan sa mga sundalo ni Netanyahu dahil sa ipinaglalaban nito ang mga interes ng Lebanese. Ipinapahiwatig ng mga ulat na matagumpay na binira ng Israel ang mga militanteng grupo sa lugar na ito, na nagbigay sa kanila ng mataas na moral dahil sa mga pinaigting na mga aksyong militar nito upang tugisin ang Hezbollah sa Lebanon. Ayon sa Israeli Defense Forces, na ang mga pambobomba na ito ay naglalayong ubusin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, kabilang na ang mga command center at mga pasilidad na iniimbakan nila ng armas. Ayon pa sa IDF na ang Hezbollah ay walang lugar na di kayang abutin ng aming mga missile saan man sa Lebanon, na ang mga aksyong militar na ito ng Israel ay hindi hihinto hanggat hindi napulbos ang mga salot na terorista na tumatakbo sa Lebanese. Dagdag pa niya na ang IDF ay walang ibang gagawin kundi ipagtanggol ang sarili nitong mamamayan laban sa pagpapaulan ng Hezbollah ng maraming mga rocket fire mula sa Lebanon, na nag-udyok sa IDF ngayon na ibasura ang grupo sa pamamagitan ng mga malalakas na mga airstrike. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay naghatid ng isang nakatutok na mensahe sa Hezbollah kasunod ng serye ng mga pambobomba sa katimugang Lebanon, partikular na sa lungsod ng Tyre. Ang komunikasyong ito ay dumating kasunod ng tumitinding tensyon at mga aksyong militar na naging katangian sa patuloy na tunggalian sa pagitan ng Israel at Hezbollah mula noong mga nakaraang buwan. Binibigyang diin ng mga pahayag ni Netanyahu ang determinasyon ng Israel na buwagin ang anino ng Hezbollah habang tinutugunan ang mga makataong implikasyon sa labanan. Sa kanyang talumpati, itinampok ni Netanyahu na hindi aatras ang Israel sa pakikipaglaban nito sa Hezbollah, na hanggat pinipili ng mga militanteng grupo na ito ang landas ng digmaan, ang Israel ay walang pagpipilian kundi ang tumugon ng tiyak. Ang babala na ito ay nagpapahiwatig sa isang mas malawak na mga pambobomba ng Israel na naglalayong sunugin ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah habang tinitiyak ang kaligtasan ng mga sibilyang Israeli na nakatira malapit sa mga hangganan.
Ang mga pahayag ni Netanyahu ay sinamahan din ng matinding abiso sa populasyon ng Lebanese na mayroon pang pagkakataon na iligtas ang bansang Lebanon bago pa ito bumulusok sa pagkawasak, katulad ng nakita natin ngayon sa Gaza na talaga namang hindi ka na mabubuhay sa lugar na ito dahil sa walang mapagkukunan ng tubig at pagkain. Binigyang diin ng kanyang mga salita ang intensyon ng Israel na hindi lamang pasabugin ang Hezbollah kundi pati na rin ang impluwensyahan ang damdamin ng publiko sa Lebanon laban sa mga grupong ito na tinitingnan ng Israel bilang mga proxy para sa mga interes ng Iran sa rehiyon. Sa kabilang anggulo, hindi nagpatinag ang Hezbollah sa mga babala ng Israel kung saan pinaigting pa nito ang pagpapalipad ng maraming mga bomba sa hilagang bahagi ng Israel. Ayon sa ulat mula sa IDF na ang grupo ay nagpalipad ng 80 projectiles mula sa Lebanon patungo sa malaking bahagi ng Israel. Na ang mga kaganapan na ito ay sumasalamin sa determinasyon ng grupo na harapin ang malakas na kapangyarihan ng Israel upang ipakita sa mga Lebanese na hindi sila nagkamali sa pagsuporta sa Hezbollah, na ang grupo ay handa di umanong ipagtanggol ang mga mamamayang Lebanese mula sa mga pagsalakay ng mga Israelita. Pinatindi rin ng mga militanteng grupo ang paglulunsad ng mga anti-tank na mga armas upang pasabugin ang mga sasakyang pandigma ng IDF gamit ang mga hit and run na mga pag-atake, na ang kataas-taasang pinuno ng Hezbollah na si Sheikh Naim Qassem ay hindi nawalan ng pag-asa na magtagumpay sa labanan na ito dahil sa determinasyon na ipinakita ng kanyang mga tauhan sa labanan. Ang patuloy na pakikipagdigma ng Hezbollah sa IDF ay nagbigay lang ng isang mapagpasyang tugon mula sa gobyerno ng mga Israelita, na lalo lang pinalala ng mga militanteng grupo na ito ang karahasan sa Lebanon dahil ang Israel ay hindi tatayo habang ang Hezbollah ay patuloy sa pagsagawa ng terorismo na magtutulak sa malakas na mga pambobomba ng IDF sa buong Lebanon. Ang patuloy na tunggalian ay nag-ambag din sa pagtaas ng mga rate ng inflation na malala na dahil sa nakaraang kaguluhan sa ekonomiya, na ang mga pangunahing bilihin ay hindi kayang bayaran para sa karaniwang mga mamamayan ng Lebanese, habang ang mga presyo ay tumataas sa gitna ng lumiliit na mga supply. Na marami na ang mga negosyante ang nagsara at nagbawas ng kanilang mga paninda dahil sa mga alalahanin sa kaligtasan at kakulangan ng mga customer na lalong nagpapalalim sa mga rate ng kawalan ng trabaho. Na kapag tumagal pa ang labanan na ito, ay magdudulot ito sa mga Lebanese ng matinding kahirapan na sila lang din ang naaapektuhan dahil sa pagsuporta nito sa mga terorista. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.